Na ako nagsusoft drinks, Ali, kahit juice.
Ako din, and ano te, may iniinom lang ako yung, ano ba yun, Shinjiro ba yun? Basta,
Abot pa ba tayo doon?
So ilang oras biyahe natin dyan?
Hindi ko pa nilalagay eh.
Pero Cabuyao yun, di ba? So Cabuyao yun.
ay, ano na lang pala, magpa-grab na lang pala ang pagkain nila.
Malapit lang naman ang Cabuyao.
Hmm.
Si ilan na tao doon?
So Cabuyao, Laguna pala yung pupuntahan namin.
Sa amin, te?
Si EZCAMP.
Sa office?
Ang ganda doon. Kasi marami daw gears doon ng camping.
7 na lang sila. Kasi nag-last day na si, ano.
Hindi sa ano, sa
Ay!
Hindi ako driver ngayon.
Ay, isa lang, te. Isa lang.
Pasahero ako. Ha! Ha!
Sabi kasi, ipatanggal na din. Eh, kinakabahan, parang tumataas yung BP.
Tinitake ko eh.
SLEX.
Ano na?
May bago kasi labas si Beauty Talks.
Ano, te?
May vitamin C.
Oo, oh, yun ang mas okay.
So,
Tabs. <laughs> Parang talaga senior citizen, lagi kang may dalang ganyan.
Pag natapos tong extension ng kalsada, ang luwag na ito.
Oh, andito na kami. Anong bibili mo dyan? Magba-black dog na tent ka na ba?
Hindi, may tent kami.
Ayaw ano. Ba?
Saka ayoko ng black na tent.
Parang yung asawa ko pa yung nauuna. Parang mas excited ka pa.
Parang may kami si Ali ah. Ayun, puro black to. Dami.
Parang ang nakapasok sa Toy Kingdom mo.
Hello.
Good afternoon po.
yung parang tambayan na. Ay, oo.
Ayan mo na sa
Ano ba yan? Naka...
So, ang dami nilang item dito. Yan.
Malolo ba ng sa'yo?
Oh. Mami, di ba ito yung kailangan ko? Sleeping bag? Ayun, sleeping mat. Di ba kailangan ko yan? Biglang naging kailangan ko. So, meron din silang mga black dog. Yan, dyan. So, ito. Tour boxes. So, ang dami nila sobrang item dito. Mag-isip ka na baka may kailangan tayo. <laughs> Mami, yung Naturehike ko. Oh. So, yung ganitong fan. Oh, 1,750.
Meron daw kayo.
Ano, Ja?
Hi. Ito.
Ay, parang ka nakapasok ng Toy Kingdom mo. <laughs> Ay, mami, ang ganda nito. Ito. Mami.
Maybe ba dati ito kayo natin? Maybe. Wala.
Ganda, oh.
Ay, Ate Ja, ito ang ano.
So, magkano to?
Ito ang bagay sa'yo.
Oh, 3.8, oh.
Gusto rin natin ini ng ano.
Ganda.
Yung pang dalawa.
John, ganda nung lutuan, no?
Ay, parang mas maganda to.
Dogi. Ano, ganda.
Ay, oo.
Ganda. Mabubudol ka?
Ay, Daddy, actually, itong tent na to, okay na din eh.
Ay, oo nga.
Mas presko pa.
Yung village, pag magpapalit tayong tent, yung village 13 na. Oh, bakit yan na? Sige na, yan na lang.
Magkano bili ni Jet sa kanya?
Yung black dog.
Ito ano na to, oh.
27. Yung kanya kay Jed.
Magkano yung bili niya, te?
Parang
1K.
Hindi.
nasa 1,000 something nga.
Hindi, ito ano na to eh.
Ay, magkano to?
Ah, ito yung, ganito yung family pero wala sa.
Magkano to?
Ito yung presyo niya sa 2,650.
Hala, 2.6 lang, oh. Oh, Naturehike na yan. Hala, yung ARB namin na upuan, 5,000. <laughs> Parang mas maganda to, ha?
Ay,
Oh, di ba?
Opo, ma'am. Siya po yung magiging table. Paano ko ba kami dito? Tapos nare-reclaim.
Ay, bagay. Ay, patay. Patay.
Hindi naman siya may taas.
<laughs>
Ito try mo.
Ay, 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 ay. Ah! Ayan na, sinisimulan na yung mga <laughs> sinisales stock na.
ito talaga, ano, sa showroom.
Ano ba hiring kayo marketing ah?
Sa showroom dadalhin eh. Ay, ito maganda, Ali.
Ay, ito maganda.
Ay.
Hiring kami.
Ay, Las Piñas ako.
Ganun yung mga chair namin dati, pero ano,
Ay, bagay, bagay. Sige na, bilhin mo na yan.
Daddy, ang ganda ng lutuan mo.
Yung sleeping bag, mami, di ba kailangan ko yun?
Okay din to ah, Ate Ja.
Sobrang dami nilang gamit dito.
Ito nga eh. Marco, ganito yung gusto ko.
Mabubudol ka talaga, oh.
Oo.
Pero,
Walang UV.
Baka may version. May version po ba na?
Diyan, oh. Diyan, may EcoFlow sila, oh. <laughs>
Ah, meron po, ma'am.
Oo, meron!
May UV, magkano yung ganun?
Yung may UV light.
Tayo, magkano yung ganito? Tinawid?
Ay, ang ganda nitong cooler, oh.
Kasi parang ano nakakatingin sa akin.
Naturehike.
Naalala nung yung upuan namin noon sa, di ba
Ang ganda.
Oo, may ganito kayo.
ganda?
Nasaan na nga yun, yung mga haba niyo?
Nasa Isabela, iniwan namin.
Marco, picture naman na kami ni Ali.
Huwag yun, pipitsugin plastic nun.
Dito, Ali, dito tayo.
Nilubog lang namin sa ilog, eh.
Ay,
Nung ginamit ulit, punit yung plastic.
Anong size na?
Ganda nito.
750. Ito ba?
Ito, te.
Uy, maganda to. Parang common area.
Diba?
Yun na nga, yung may UV na.
Hindi tayo kakasya dyan.
Hindi, kami lang. <laughs> Ayan na. Mami, Naturehike na original.
Ganyan. Dapat ganyan lang sa atin. Masyadong malaki sa atin.
Ayan na, mukhang mabubudol na yung asawa ko. Ayan na, ayan na. Mami, oh, Naturehike, oh.
Pero magkano yan?
1.5 lang.
Bakit yung nabili ko? Kasi makapal.
Yung nabili mo, 150 lang.
Kasi makapal to, no?
At mabigat. Original na diecast.
Di, pero dapat ganito talaga na rin.
Ito may kitchen station.
Oo nga eh.
Eh,
Baka gusto mo nun, mami.
Ay, ito yung luto. Dapat ito na lang. Ganda.
Ay, ito yung
Kakabili ko lang ng black dog na ano eh.
tignan mo to, oh. Ganda nung kalan niya.
Ano?
Tuto lang.
1, 2, 3.
Ayan. Plus, ito 1.5. Naturehike din. Oh.
Isda to na.
Ganda. Wala.
So, hindi nakita yung easy doon.
Yung jug. Ano to? Insulated na to, no? Insulated ba to? Ang galing. Oh, Naturehike din. Ah.
Kasya kaya to doon? Try nga natin. Kasya po ba doon?
Opo, ma'am. Kasya po.
Ay!
Malaki yung sa atin.
Yung sa Naturehike na yung double burner din.
Na malaki.
Kasya po.
Kasi yun yung sa amin eh. Ganito ba yun size nun?
Hindi po.
Mas malaki yung sa atin.
Mas malaki yung Ito, kuya, matay.
Ayan, kasya nga siya, mami.
Kasya yun.
Ito na lang siguro order.
Ay, nabudol na.
Gusto ko talaga to, Daddy.
One down. One down.
Hindi na, no?
Hindi, pwede rin gamitin sa bahay yan. Kasi prituhan din pala yan, mami. Parang yung indoor grill.
12.9.
Yan din yung ginagamit.
12.9 po pala ito. 12.9.
Tapos yung black.
Yan yung 7,350. Kasi ito po kasi meron siyang kasamang mga cover po dyan.
Pakita natin.
Kompleto. Yung
So, parang close
Yan.
kasing isa wala.
po ito.
So, itong parang gazebo
Ay, pwede ko nang
Para siyang tent.
niya is 12.9 daw.
Tapos yung
Naturehike yan. At may mga cover na rin daw siyang kasama. So, parang ano na rin siya, parang tent na rin siya, ate. Ah, kasi may mga cover siya.
Tanda mo yung pinanood kay Alpas? Yung last time?
meron na siyang mga kasama sir.
Yung solo.
Ali.
Yung solo.
Yan nga yung gusto ko.
Yan na lang yung palit natin, mami. Ay, kailangan mo ng ground sheet dyan. May ground sheet na ba yan, ate?
Ah, wala pa, sir.
Yun ang bibilin mo.
May black version daw. Ito parang gusto ko to. Sige, kunin niya.
Ay, ang ganda nito. Ang ganda ng mga ihawan nila. Sobrang kakaiba. Happy ka na naman.
Yung EcoFlow may stock.
<laughs> Diyan, may stock daw yung EcoFlow doon. <laughs> Ang ganda naman ng cooler na yan.
Ah, tama po. 3 to 4 days daw to.
Yung Thor na hawak ni John John, gusto ko niyan. Manipis.
Ito sa kitchen, no?
Sa akin pang bubong.
Pang kitchen.
Sa bubong ng pickup. Oh, manipis lang.
Marco, panoorin mo magkita kasi wala akong
Ayan.
Happy happy oh. Happy happy na naman yung tropa ko. Ay, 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 ay. Iba yung ngiti niyan. Iba yung ngiti.
Yam yam yam.
Ang ganda.
Ito may yung ngiti niyo.
<laughs> Oh.
Ano na lang, para may plato na.
Ah, may bag na talaga siya. Oh, yan, yan, yan. Tsaka alam mo yung bigat niya, no? Iba pa rin talaga pag branded. Pero huwag mo itatapon yung nasa bahay, ha. Sa bahay lang natin yung gamitin.
Oo, yung sa pang sa.
Yan pang camping.
Pwede ko magsayop. Ay.
Bawal ka na mag-samgyup. Samgyup. Talagang samgyup yung una mong naisip, ha.
Uy, restaurant yun.
Eh, din sa plate, samgyup una niyang naisip, eh.
Meron po ba kayo sticker? Opo, para dito po sa nagbablog po, nagbablog po.
Ay, hindi ko alam po.
May sticker ka daw, ma'am.
Wala pa, eh.
Para dito. Oh!
Oy!
Vlog-vlogan pa lang po kami. Ayan, si Bugok.
Ay, si Timbugok ang dito na pala, eh.
Tsaka, bayaw.
Ako, babalik kami dito.
Ano pala yung si Kiling?
Magpiprint kami.
Babalik sila, lalagay lang nila yung...
Magpiprint.
Wala pa kaming sticker. Pwede ba picture muna ni John John? <laughs> John, mag-iwan ka na one by one picture mo dali. <laughs> Oh, so nabudol na rin kami. Kuha ako nito para sa bubong ng pick-up. Yan, yan, ganyang size lang. Yan, gustong gusto ko yan. Oh. Check mo sir yung walang ano ha, damage. Oh, ganda.
Yan sir, mga dumi lang yun.
Dumi lang naman ano. Sige sir, larga na yan. Baka magbago pa yung isip ng asawa ko eh. <laughs> Dalawa ba? Ay.
Konti pa.
Anti pa. Pinapatong dyan.
Sinasabi ko sa kanya. Yung project na.
Magbebenta daw kami, magkakat kami ng sariling board niyan.
Tayo, hahanap ng board.
Okay na po yan, sir. Wala na idadagdag.
Apa ma'am, okay na po yan. Okay na ba talaga?
Unless may free ka ma.
Mami, okay na ba? Wala ka na ba idadagdag?
Ikot pa, ikot!
Ikaw, Ja, wala ka na ba daw idadagdag? We,
Sir, baka wala pa ilaw.
yan nga lang yung marami kami.
Dami.
<laughs>
Pailaw.
Kanya-kanya kami ilaw.
Good for 3 days, 2 nights eh. O ano, dali, baka may nakikita ka pa.
Okay na ako. Bayad ka na.
<laughs> Wala akong sleeping bag, di ba? Sabi mo kailangan ko nun. Yun na lang yung hindi ako komportable pag nagka-camping tayo, tulugan eh. Grabe ka, ha? Lagi kong sinasabi sa iyo yun, ha? Nineneglect mo ha. Ayun o, single sleeping mat. Ah, tingnan natin.
Ay, yung buy one take one na lang sa ano. Isa.
Na ano yun yung sag yun. Tapos napuputol-putol siya.
Ano pala, dito na lang.
Ito. Ano naman ito? Ito yung nakikita ko sa ano, sa...
Your bed. Ate, anong pinakamagandang sleeping bag mo dito?
Sleeping bag po, sir.
Mat pala, sleeping mat. Yung rollable lang.
Picnic mat. Anong size po ng tent niyo, sir?
Single lang yung single lang. Pang single.
Pang single lang.
Kahit pang married pala. <laughs>
Sleeping mat, sir, or picnic mat?
Sleeping.
Sleeping bag.
Ah.
Itong ganito, sir. May XL din po, may large. 1,000.
Magkano yung black dog na mat, ate?
1,650 yun eh, sa online nila.
Mas mura yan, sir, compared to sa isa.
Pwede pala to sa kwarto eh. <laughs> Pag kailangan maglatag sa kwarto.
Wala yung black niyan. Ubus na.
Ah, Naturehike na.
Hindi pa nga na-post na naubos na agad.
Paano yan? Okay lang buksan.
1.4 yung ganyang picnic mat.
Bait din naman dito, pwede yung mga ganyan.
Nambobola ka pa, gusto mo na.
Ay, Ali, ganda. Wala pa ngayon, no? Si OA.
Ganyan lang siya dati.
Ito naman po, pwede niyo po siyang buksan. Kung magiging puno.
Ano nangyari dyan? Kumot?
Sleeping mat.
Manipis lang talaga yung dati, ah. Hindi yan ano, ah.
Ay, okay.
Ay, yung papasok ka dyan.
Sabi ang sabi.
Pag malamig,
So, pag matigas yung ano, kahit
Oo, pwede yung ganito.
Ayan.
mabuto-bato, wala
Magugo.
masakit pa rin.
ko.
Dapat ganito. Yung parang picnic mat.
Picnic na.
Para malambot.
Oo nga, manipis nga siya.
Yun yung may parang may pag-egg crate ba yun? Yun yun eh. Yun yung nasa isip mo, hindi ito.
Hindi ako yung black dog.
Maghanap tayo ng...
Ito po. Ganito siya po.
Grabe yung black dog.
Ah, ito hindi to pwede buksan, ano. Nakasil eh. Ito yung one.
Hindi, para makita lang natin yung loob. Oo. Oh, yan din siya.
Ay, pwede ba itong tignan sa loob? O hindi?
Nakita mo naman na to eh, pero ganito nga siya.
O yan na lang.
Oh, gusto mo yun. <laughs> Wala lang yun, parang kumot lang yun. So, 3 cm, tsaka 3 cm
Kalimitan siya.
Wala pang may ganito sa atin.
lang ang available.
Meron kami 6 cm, ma'am. Kung gusto niyo yung 6 cm, mas makapal.
Magkano ang 6 cm na one person lang?
Tayo, magkano to, tayo? Yung 6 cm, tayo?
CM na single.
Opo. Ito na, may kasamang pillow na siya, ma'am. Oh. Maganda to, ma'am.
Oh, yan yun. Yan yun.
Ah, may pillow na. Ito magkano to?
Ito, 1, 2, 2.
Ah, 1.4 lang?
Okay.
Ito na lang. Kasi 1.2 dito ito eh, di ba?
Kunti lang, sir. 1,250. Magkano ito na akin?
O, yan na lang. Bibila mo ko niyan, Mami.
Kasi ganun din naman ang price sa Shopee. Kaya,
Oo nga.
Oh, yan na, yun.
Yan nga yung nasa isip ko pala. Panglatag lang talaga.
Buksan niya lang. Para makapag sa
One pound daw.
Ah, inahanginan din to?
Hindi mo, para
Mas maganda, sir, para kita nyo yung kapal ng ano, ng kapal nito.
makapal ng
Ay, ang ganda no.
Yung ano, yung plato.
Portable.
Para maganda tayo.
Universal naman yung sa plug niyang ano, nung sa inflator niya.
Sir, baka gusto mo din bumili ng air pack. 1.6 lang yan.
Meron na ako te. Ang ganda niya.
Okay na yan po.
Para saan yan?
Hindi ayaw ni Nogi kasi ng airbed.
Pillow niya. Oo.
Nahihilo siya.
May space pa naman sa gilid eh.
Hindi, tsaka yung sa airbed kasi, pag, di ba makukulit matulog yung mga bata?
Ako kasi pag sa airbed, lumulubog ako eh.
So pag natulog lahat kami umaalon.
Ah, depende yun sa ano, sir, sa hangin.
<laughs> Sa hangin, no?
Kasi ano?
Dapat yung ba, ano, as in talagang matigas na matigas yung
Wag pong
Ay,
gawa.
sobrang tigas ma'am kasi lalo sa panahon ngayon.
mami.
Ah, meron kasi siyang ano dun sa loob, di ba parang meron siyang
Ganda.
Ganda niya, Nogi.
bulsa.
Oo, gusto ko to.
Baka
Sige, bibili namin to, sir.
kaya yung sa panahon ngayon ma'am, sobra yung tamang hangin.
Walang black.
Walang black? Okay lang yan.
Ang ano natin yung sa 20 cm, di ba? Maganda yung pagkakaano.
Nice. Thank you, thank you, sir.
Ilan ba yung nabili niyo? 36 cm? Pinakamataas kasi namin.
Ibang kulay eh.
<laughs> Wala bang green?
Ay, inaasar mo ako ah.
Wala bang green?
Hindi kita inaasar kanina pa ah.
Didikit din yung kulay nito. Didikit din yung kulay.
Ay, ito naman.
Ja, thank you ah. Ang dami mong binili para sa amin ah.
Wow, si Ali yan.
<laughs>
Thank you, Ali, ah.
Ayan.
Ha, nabudol na nga. Nabudol na nga talaga. Kala ko ba wala kang bibilin?
Wala. Sino bumili? Kanino ba yan?
Sino na una? Kanino yung ano, yung black na plate? Ay, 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 ay. Iba yung ngiti, oh.
Kaya nga eh.
Ang saya na naman ng kaibigan ko, oh.
Ito wala na eh. Na-deal na to kagabi pa eh. Ito bonus oh.
Ba't isa lang?
ARB yung isa na.
Ay!
Ano niyo na ba?
Pero mga ano pa, next 3 months.
Ali, picture tayo.
Thank you po.
Thank you, ate!
Thank you!
Nasama siya.
At ayun na nga, nabudol na nga ang asawa namin. Wow. Happy-happy na naman ang kaibigan ko.
Kasya pa tayo.
Pre, parang iba yung ngiti mo ah. Ibang-iba ah.
Siya yung nabudol, hindi ako.
Paano mo napapayag si Janine yan?
Bawal sabihin sa video.
<laughs>
Ay, tabi mo to.
EZCAMP. Ay, baliktad. Ganda. So, yun lang sa video natin tonight. So, sana nag-enjoy kayo. Sa mga pupunta rito, okay dito. Maganda yung lugar nila. Malawak yung parking, tsaka affordable yung mga bilihin. Thank you.